At tinayo po namin yan. Tinayo po namin.
From barangay or sa
Oo, sa kabarangay po yan, sa barangay. Para po pag ano, yung level ng tubig nakikita namin.
Sige na, game.
Nilagay nila talaga yan kasi ano dito, critical area.
Opo. Critical area po talaga to. Konting ulan nga lang po sa lumalim ang tubig, nagpawala sa dam, lubog po. Ito dati nga po nasira yan eh. Pinagawa ko lang panibago. Sira po talaga lahat yan. Dahil lubog na lubog po yan, wala kayong makikita. Lubog po lahat yan. Hanggang kawayan po na yan. Oh, yan. Hanggang doon tubig. Mataas.
But tuwing may bagyo, sino pong unang ano, pupunta dito, tumutulong?
Ang mga barangay po natin, sila kapitan, mga konsehal.
Sino-sino pong ano?
Jojo de Guzman, tapos Konsehal Lapet, Arnel Sanchanco, saka Konsehal Beyang, Jerry Silva, saka po si Bote.
Mhm.
Yeah, halos lahat naman po ng konsehal na pumupunta rito, saka mga barangay tanod, BHW, mother leader. Nagpupuntahan, mga BERT, pinupuntahan po ito. At tumutulong sila sa akin para lumikas. Magkakot po ng konting gamit sa taas.
Ano pong masasabi niyo sa ano, kaya o suggestion kung para sa mga susunod na baha, bagyo?
Eh siguro po, ang dapat gawin ng ating ano lokal. Siguro po tanggalin yung mga lupa sa gitna. Kasi oh, inahaharang po kasi yan eh. Kasi meron po tayong mga parang mga isla-isla. Marami hong damo, tapos mga basura doon sumasabit. Pag nahukay po siguro yan, dire-diretso na tubig. Nakakasagabal po kasi yung mga ano dyan eh. Yung mga parang isla, yung mga may lupa-lupa sa gitna. Nakakasagabal yun. Sa daloy po ng tubig. Eh buti nga po ngayon, may riprap na kami. Kaya lang, kahit po may riprap, yung bulto ho ng tubig eh, dire-diretso, hindi ko kayang pigilin talaga yun. Talagang dyan ho papasok ang tubig, ayan, sumusuba pong pag ganyan. Umiikot dito. Kung nakita niyo po dati yan, ako. Nilinis ko lang po ito, ang basura po dito, tambak. <laughs> Tambak po yan, no? Hindi ko pa nga naasikaso masyado kasi may pasok nga po ako eh. Minsan inaano ko sa bata, kapatulong sa mga bata para maglinis dito. Mga kapitbahay.
Kailan po ano 'to, humupa? Humupa?
Ano po, halos pagka naman ho, halimbawa hapon hanggang gabi, lubog po ito. Kinabukasan naman po eh, mababa na tubig. Basta ho nahinto na yung ulan, mababa na po yan, dire-diretso na. Saka sa dami po kasi ng basurang Yung mga water lily, dire-diretso po kasi yan eh. Kaya medyo, ang daloy po ng tubig medyo mabagal. Pero kaya ang tubig ko bumubuhos dito sa amin pag mababa. Mababa po kasi ito, mababa. Pero yung ibang mataas, hindi naman ho inaabot. Ito lang po talaga sa amin.
Ba
Mensahe po sa lokal na mayor o kila vice.
Eh, ang atin naman pong mahal na mayor eh, naku, napakaaga po niya sa ang ating vice mayor, napakaaga pong tumulong niya. Basta ho nakabalita po yan, nandun na po kagad sa isang lugar yan. Lahat ho ng buong Bustos, pinupuntahan po nila hanggang umaga. Wala ho silang tigil sa pagtulong sa mga kabarangay nila. Eh, wala naman po kasi tayong magagawa kasi po eh, kalikasan eh. Eh, ano ho ba magagawa ng ating mga ano dyan? Siyempre, ang kalikasan po kasi, hindi natin kayang pigilin yan eh. Pero ang ating mga municipal, naku, eh, ang pagtulong po niya sa mga kabarangay niya sobra. Ang ating mayor, vice mayor, saka po ang mga konsehal. Lagi ho sila nakaagapay sa amin basta may problema kami sa kunang ganyan. Lagi po sila may mga bigay ng tulong. Lagi po yan, laging nakasuporta sa aming mga nasasalanta.
Yung anunsyo naman ano, mabilis naman yung kunwari mataas na yung tubig, ganyan.
Opo.
May alert po ba kayong natanggap?
Opo, meron, may alert po. Lagi po yan may alert na magpapawala po tayo ng dam. O, on the spot po, laging merong, basta kung merong ganyang pangyayari, naka-alarm naman po lahat yan. Lalo po ang ating mga kabarangay, yung mga basa barangay, lagi pong nandito yan, sinasabi po niyan. Halimbawa, nagsimula po magpawala ang tubig sa dam. Ang mga barangay tanod po, pabalik-balik po dito sinasabi. Palit-palitan po sila para tingnan kung malalim na tubig. Pag malalim na po, ayan, tutulong sila maghakot dito sa akin. Yung iba kong mga ano, nasasakupan na barangay din, ganun din naman po ang ginagawa. Tulong-tulong. Tulong-tulong po dito sa Bustos. Kaya kahit po kanyang mayroong sakuna, sa tulong po ng ating mayor at ng ating vice mayor, eh, nawawala rin po yung konting sakit o problema ng mga nababaha. Kasi sa tulong nga po nilang binibigay sa amin, malaking kaginhawa at tulong pa po sa amin.